Hello po mga guys. Uh, kamusta? Kamusta? Kamusta po kayong lahat dyan? Sa aking mga baguhang followers o subscribers. Maraming maraming salamat po sa iyong pagtitiwala at panonood sa aking mga video. At yun din sa aking mga walang sawang uh, sumusuporta sa aking mga subscribers. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ali sa ngayon ay andito tayo ulit sa ating uh, ano, pinapatrabaho. Dahil sa ito nga, eh, meron din tayong kaunting kaalaman tungkol dito sa construction. Kaya bali meron din tayong nai-share na kaunting kaalaman tungkol po dito. Kaya dun po sa mga nag-ano kung ba't nalipat ang aking mga ina-upload dito sa construction, talagang namang yun po talagang aking uh, trabaho. Kung sakali pong walang uh, trabaho sa construction, dun talaga ako sa dagat. Dahil yun po talaga ang aking uh, kinamulatan, kinalakihan hanggang sa nagkapamilya. Yun po talaga ang aking uh, trabaho. At uh, ito nga, maraming maraming salamat sa mga nagtiwala sa akin at sa ibigay na oportunidad, mga sa mga nagturo sa akin kung paano ko mapasabay sa ganitong larangan ng trabaho. Maraming maraming salamat. At ito nga guys, tuloy natin ang ating ano, tungkol dito sa ating pinapagawa. Ito siya. Bali, meron tayong papabuhusan dito na slab. Siguro bukas ay pwede nang buhusan yan. At ito, ito siya mga guys. Bali, ito nga yung papabuhusan natin bukas. Yan siya. At ito naman ang ating uh, nakaprepare na lalagyan ng ano, mga forma na. Magpapatukod na tayo dyan. Habang doon naman ay nagpapa-assemble tayo ng mga ano, bakal para makumpleto ng ating uh, pagbabakal sa beam na to. Yes, mga guys. Dalawang ano ang sukat ng biga natin dito. Isang uh, maliit at isang malaki. Ang ano ng biga na yan ay zero point seven zero. Ito naman ay zero point three zero. Yan siya.
Yan. Bali, hindi na tayo naglagay ng uh, ano dyan, pinaka continuous bar kasi napaka-iksi na lang yan. two point one na lang ang distansya ng poste na yan. At dito naman sa ano, nasa ano to, ten meters. Kaya kung mapapansin nyo, limang top bar natin dyan. Yan siya. Kaya hindi pa nailagay yung ating uh, bottom bar. Walang bottom bar natin dyan ay lima din. At merong dalawa tayo dito na uh, continuous bar. Ito. Tapos may isa pa dyan. Diretso yan. Yun siya guys. At ito nga, mapapansin nyo, bali nag-upsi tayo dito. Yan siya. Bali dito. Kasi hindi mapipili na ito ay nasa labas ng ating uh, vertical bars. Yan siya mga guys. Dapat ito ay nasa loob talaga ng ating uh, column. Kasi kung sakaling gumalaw man ang ano, ating building, halimbawa nagkaroon ng lindol, walang
Pangamba kung sakaling uh, gumalaw man itong ating building, magkaroon man siya ng lindol, wala tayong pangamba na ito ay magkaroon ng uh, pitak. Yan mga guys, ang purpose niyan.
Sakali gumalaw ang ating uh, building, halimbawa may lindol guys. Ito nga. Siya mga guys. Bali dito tayo nagdugtong uh, sa ating uh, sentro. Yan siya, ng ating top bar. At uh, ang ating magiging bottom bar naman yan ay sa ano na, bandang gilid na. May ano lang natin ng uh, taas nitong biga, may sip lang natin, saka tayo maglalagay ng ating uh, bottom bar. Yes mga guys. Okay guys, bali yan lang po muna ang ating may share na ano na video tungkol sa ating uh, proyekto na pinapagawa. Yan siya mga guys. Maraming maraming salamat guys sa inyong uh, patuloy na pagtitiwala. Thank you, thank you, and God bless. Yun lamang guys. Maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagtitiwala at uh, suporta. Bye-bye and God bless.